Hello guys, good evening. I'm here in Baguio. Sa malakas na buhos ng ulan, ako'y naglakad-lakad at naghanap ng mga kainan dito sa Baguio. Ayan, at palingalinga lang naghahanap. At eto na nga, nakita ko na ang isang masarap na kainan. Good Taste Restaurant located near Burnham Park. At eto na nga guys, papasok na tayo sa loob. Ayan, ang tagal ni kuya, nagugutom na ako. Ayan na nga, at inabutan tayo ng recept ng basket, lagayan daw ng payong at ayaw nilang mabasa ang kanilang floor. So papasok na tayo ng loob at ito na nga, bumungad sa akin ang napakalaking dining area nila. So makikitang napakaraming tao. So ikot lang muna tayo, tingin-tingin tayo ng table na maupuan natin at ito na nga. So meron nga silang beverage. Good Taste Bake Shop, wala na ring laman dahil pa-close na sila, nagliligpit na rin sila. Humabol lang kami at eto na nga, naghanap na ako ng table ko. Eto na nga ang kanilang menu, family style, dessert and drinks, group meals, combo meals, ayan, sa mga single orders. So marami tayong option at ito na nga ang una kong order, ang ating coffee. So hindi mawawala sa order natin ang ating kape. So guys, kung mapapansin nyo, ang nagsiserve ng kanilang foods ay ang robot server. So napakaganda ng kanilang server. Hindi ko lang alam kung nakakausap to. O di ba? Napakagaling. Bumili kaya ako ng server robot para sa bahay ko. At ito na nga guys, tinimpla ko na ang aking kape. Inuna ko muna ang aking kape habang nag-aantay ng iba pang mga order ko. At ito na nga, dumating na ulit ang pangalawang order. Ayan. Siyempre, unahin natin ang ating rice. Lomi na mainit. At syempre, ang kanilang bestseller na chicken butter. Ayan, napakasarap. So okay na, tinulungan pa tayo ng ating server. Thank you po, ma'am. At ito na nga, pakilala na natin ang chicken butter. Lomi na mainit na masarap. Siyempre, rice. So ang in-order natin, good for sharing na lahat. Kaya let's go, let's eat!
At eto na nga guys, tapos na kaming kumain at hindi namin naubos ang aming pagkain. So nanghingi na lang ako sa mga waiter ng plastic para i-take out ang mga natirang pagkain. Sayang, pwede pang initin bukas, pwede rin kainin mamaya pag-uwi dahil magugutom pa ako pagdating ko. Okay guys, sa mga nagbabakasyon dito sa Baguio at naghahanap ng masarap na kainan habang tag-ulan, at ito na nga marirecommend ko sa inyo ang Good Taste Restaurant. Masarap siya, malapit siya sa Burnham Park. So pumunta nga kami guys ay 10 PM na, gabi na kami nang pumunta dahil sa umaga ay napakahaba ng pila. Ang Good Taste Restaurant ay isa sa mga sikat at masarap na kainan dito sa Baguio. At ito na nga, tapos na akong mag-take out ng mga natira naming pagkain, kaya ano pang hinihintay natin? Tara, let's go! Uwi na! Thank you Good Taste Restaurant sa pag-welcome sa amin.